Bata, totoo nga ang sinasabi nila. Makulit ka nga. Kitang-kita kita, bata. Dahil nandito ako, nakasilip sa'yo. <laughs> Tamang-tama. Ikaw ang aking kukunin ngayon at aking kakainin. <laughs> Dahil kanina pa kita pinagmamasdan, bata. Nandito ako, nakasilip sa inyong bintana. At nakikita ko kung gaano ka kakulit at kung gaano katigas ang ulo mo. Naririnig din kita na sumasagot-sagot ka sa iyong mga magulang. Kaya wala ka nang ligtas ngayon sa akin, bata. Kukunin na kita. Akin ka na, bata. Dahil matagal na akong naghahanap ng batang katulad mo na matigas ang ulo at pasaway. Sa wakas, natagpuan din kita. <laughs> Mabubusog na naman ako dahil sa'yo, bata. Kaya lagot ka sa akin dahil kukunin kita at kakainin. <laughs>